Hello, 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 hello mga kaibigan at uh, isang mapagpalang araw naman sa inyong lahat at uh, dito naman po tayo sa ating uh, video ngayon, sa ating uh, uh, isang uh, informative video na naman para po sa uh, ating uh, mga manonood. At ang ating uh, topiko ngayon guys ay tungkol naman sa uh, paano ba mag uh, ano paano ba mag uh, online application uh, sa P S A. Ibig sabihin po online, huwag na po, hindi na po tayo pupunta, hindi na po tayo mag ano uh, doon, kundi dito lang sa ating uh, cellphone mismo makapag-apply po tayo ng uh, uh, birth certificate, uh, marriage certificate, C N O M A R, at kung ano mang certificate na available ang uh, Philippine Statistics Authority o kaya P S A. Kaya guys, uh, pero bago ang lahat, uh, uh, akin pong hinihiling sa mga naligaw po sa aking channel, uh, pasubscribe naman po. Uh, humingi po tayo ng tulong sa inyo, pasubscribe, like, and uh, share po sa ating video para maraming matulungan at makatulong din kayo sa atin bilang isang uh, uh, maliit na channel at uh, senior citizen na. Uh, ito lang naman ang ating pamamaraan para kahit papano uh, hindi po tayo aasa sa ating mga anak. Uh, may, uh, may baka sa ano, may pagkukunan tayo ng uh, uh, ating uh, pang-maintenance ng ating gamot. Kaya uh, guys, uh, pa, sa mga bago sa aking channel, pa-subscribe naman at saka pa-share ng ating video para uh, marami po ang makaka, ano, makakaalam. Okay, at uh, ating pong uh, step by step ang uh, pagturo sa inyo uh, ng uh, sistema kung paano, kung paano po uh, mag-apply ng online. At uh, may bonus po akong ibibigay sa inyo na kung sakasakali ang inyong application ay uh, maging negative, wala po kayong record. Mamaya sa dulo ng video, ituturo ko sa inyo kung paano, uh, kung saan kayo pupunta, ano ang gagawin nyo. Okay guys, at ay pag uh, hindi na po natin patatagalin. Okay, uh, ang una po na inyong gagawin ay uh, pumunta lang kayo sa uh, inyong uh, Google Chrome. Uh, yan ang uh, number one na uh, inyong gawin, Google Chrome, punta kayo. Ayan, nasa screen natin. Then, uh, hanapin niyo po yung uh, P S A online uh, appointment.
Diyan, uh, makikita nyo rin. Then, uh, pagpindot nyo po yung, uh, ng, uh, P S A online appointment, makikita nyo yung, uh, uh, order now. Baka sana i-demonstrate, i-flash ko sa, uh, screen ang, uh, uh, itsura ng, um, uh, site na inyong mapupuntahan para ano, uh, hindi kayo maliligaw. Then pag, uh, pagpindot nyo ng order now, may lalabas dyan na, uh, birth, birth certificate, marriage certificate, C E N O M A R o, uh, death certificate. Uh, baka ano, pili kayo, pipiliin nyo yan kung ano ang pipindutin nyo. Kunyari, kunyari, uh, una, karamihan kasi birth certificate. Pagpindot nyo yan, uh, sa ilalim niyan, sa bandang ibaba, may, uh, ano, may nakalagay na continue. Then, uh, pag, uh, pindot mo ng continue, may dalawang option dyan na, uh, inyong pipilapan, my own ba o kaya sa'yo, ibig sabihin sa'yo o kaya nilalakad mo lang sa relatives mo. Then pipindutin mo, bukas ano option. Then, uh, ang ma, ano lang eh, basic lang guys, napaka-basic lang na, uh, ano, na gagawin. Huwag natin nga gaano pa guluhin ang inyong isip. Basta may makikita kayo dyan na check, check box na pitong, ano, pitong, uh, check box. Ngayon, uh, anuhin nyo lang yan. Uh, punuin nyo lang sa pamamagitan ng uh, pag-fill up, then continue, fill up, then continue. At uh, ang pinaka-pinali guys, ayan, papakita ko sa inyo diyan sa screen. Tingnan nyo lang ang pinaka-pinali. Then, uh, yun na, uh, mag-ano na kayo ng payment, mag, uh, kasi hindi, hindi guys pwede i, ano ko, i-sample ko rito yung pag-fill up kasi baka maano tayo. Uh, bawal kasi yung mga personal na, uh, personal na identification, bawal ilagay dyan. Kahit sabihin man natin na, uh, mag, uh, ano tayo, mag-fabricate tayo ng, uh, kung kanino pangalan, pero bawal ilagay yan dyan, baka maano pa yung, uh, channel natin. Kaya basta sundin nyo lang guys ang pinaka basic lang, pinaka mabilis lang. Sundin nyo lang yung pitong checkbox dyan at, uh, hindi kayo maliligaw basta sinunod nyo yan. Okay guys, at uh, ang pinaka pinali, kunyari dumating na yung punto na naka-payment na kayo, i-fast track natin ha, naka-pay na, nakabayad na kayo, hinintay nyo na kung uh, kailan darating sa inyo. Then ang maging result, ito guys, tandaan nyo, yung maging result ay negatibo.
Uh, marami ang nag-ano dyan, marami ang isa-isa ko vlog na uh, nilakad ko dati sa ganon din, yung uh, ano, birth certificate ng aking uh, magulang. Ngayon, uh, nag, uh, bin, baga ginawan ko ng content yun. Marami ang nag uh, uh, comment doon, nagtatanong, uh, baka sa ano, inaano nila kung uh, paano daw ang gaga, paano ang gagawin kapag sakaling wala silang record. Ito lang guys, yung pinaka-tip ko sa inyo, bonus tip ko sa inyo dito sa video na to. Um, pumunta kayo sa uh, uh, Philippine National Archive. Pag uh, ang doon kasi ang mga mga problema kasi doon, halimbawa mga nineteen forty, pagka hindi ko magkamali, nineteen forty-five pababa. Halimbawa, yung mga magulang natin ay talagang may edad na. nineteen forty-five, ibig sabihin pababa, wala nang record yan sa P S A. Hindi na nagkakaroon ng record yan sa P S A. Doon nyo na uh, puntahan yan sa National Archive na makikita nyo po sa may ano yan, San Marcelino, uh, Corner U N Avenue, uh, Malate, Manila. Uh, dyan, ipa-flash ko po dyan uh, yung itsura ng building na inyong puntahan. At uh, madali lang i-ano guys, kasi kantong-kanto ng ano yon, kantong-kanto ng uh, San Marcelino saka U N Avenue, pinakakanto, at makikita nyo ang building, malaking building siya. Then Philtrust yung pinaka, baka sa ano, yung pinaka landmark niya, Philtrust uh, Bank, Bank. Pag makita nyo, pasok po kayo sa ground floor lang yun. Okay, sana guys, nakakatulong sa inyo itong aking video. At uh, maraming maraming salamat. At kagaya ng sinasabi ko guys, sa mga bago sa aking channel, baka pwede naman makahingi sa inyong tulong na uh, maano ito, ma-share at uh, ma-subscribe para makatulong naman kayo kay Willyboy. Dahil uh, alam nyo naman, makikita nyo naman sa itsura natin na medyo may edad na tayo. Ito lang naman ang ating gumagawa, uh, baka sana gumagawa tayo ng paraan para kahit papano may uh, pangtustos tayo sa pang-araw-araw nating pangangailangan uh, para sa ating mga maintenance. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At uh, sa sunod nating video, abangan nyo guys ang ating sunod na video at uh, isang informative video na naman ang ating ibigay sa inyo. Thank you, thank you for watching.